Ayan, good morning. Kamusta kayo? <laughs> Namamausap. Grabe yung sipon ko. 8:43 a.m. na. Ang sakit sa ulo. Tapos ang ano, oh, ang init. Sobrang init na naman. Nahawaan na ako ng sipon. Ayan. Ayan. Pero tuloy pa rin kahit na anong mangyari. Ayan, tuloy pa din tayo. Go, go lang. Ay, may ayos na ako. Konting pinamili ng asawa ko. Dalawang box na tocino. Tsaka siguro mga halo-halong ano yun. Pinamili niya. Ayan, October 18 na mga kasari. <coughs> Excuse me. Ayan, ayusin ko na yung ano. Ayan, ito yung tocino. Dalawang box. Ayan, tsaka ano, ang mga squid ball pala ito. Wait lang. Ayan, ginupit ko na. Tagal ano yun. Hirap tastasin. Ayan, mga squid balls, tsaka kikiam. Tsaka mga bossing pala ito. Ayan, mga bossing. Ayan, ito lang yung kikiam. Tsaka ano, bossing na pala yan. Ito ko ilalagay yung ano. Alis kayo dyan, alis, alis, alis. Pusa. Yung tocino. Ayan, meron na ditong skinless. Tig 10 kilo. Kanina lang din ito. Garlic tsaka hamonado. Pwede na itong ilagay dun sa kabila, sa isang freezer. Ayan. Aray, ayaw. Meron pa pala dito tocino. Bossing pa dito. Ayan, ilagay ko kasi yung tocino eh.
Dito ko ilalagay. Wait lang. Ayan, ilagay ko na. Tatlong box. Bali, tatlong box. Ayan, doon to sa kabila eh. Ayan. Tapos, ito. Ayan, yung ano natin. Ayan, dito yung lagayan ng skinless na yun. 10 kilo, kasya yun dito. Hamonado tsaka, ano ba to dito? Garlic tsaka hamonado dito ilalagay. Ililipat ko yun dito. Ayan, yung siomai natin. Ayan, marami pa palang squid balls. Kaya pala yun lang ang ano. Yung wala, yung ayan. Ayan lang. Tapos dito ko ilalagay yung mga bossing. Ito yung natirang ano. Tatlong regular. Ay ano pala, apat na regular. Ito pa isa. Tsaka isang jumbo. Ayan ang natirang hotdog. Tapos dito, ayan yung mga longganisa. Ayan, nagyeyelo. Kasi kanina, pagbukas ko dito is naka number 7. Kaya ayan, nilagay ko ulit sa number 5. Dapat talaga yung number 5 lang yan eh. Ayan, baloney. At longganisa ay yan lang. Yan na lang. Ayan. 10, ano na, 10:42 na. Ayan pa yung skinless na 5 kilo. Tig 5 yan. Ito garlic. Ang nailagay ko lang yung 15 kilos. Ayan. Ano pala yan? Tig 20. 20 garlic tsaka 20 hamonado. Ayan. Yung nailagay ko is ano, tig 15 kilos dito. Kasya na pala dito 15 kilos. Tatlong plastic. Ayan. Ito yung garlic. Tsaka yung hamonado natin. Ayan. Diyan talaga nakalagay yan. Ayan. Binakante ko na yung ano dyan kasi ang wala pa is sisig. Dalawa na lang tong sisig eh. Bibili pa mamaya ng sisig. Tsaka chicken ball. Ay, may chicken ball pala dun sa dulo. Sisig na lang. Tsaka tapa. Tapos, Ayan, nailagay ko na yung mga bossing. Ayan. Ayan yung ginawa ko ngayong araw na ito is Wednesday. Ayan, ngayon ay October 18. Ayan. Ayan mga kasari, ngayon ako natapos. <laughs> Mag-11 na. Kasi nga, nagkape muna ako. Kasi kanina hindi pa ako nakapagkape eh. Kaya, syempre nagkape muna tayo. Kasi pagising ko kanina, parang wala akong ganang magkape. Ano muna, mainit, maligamgam na tubig muna ininom ko. Ayan, ngayon, ako is nagkape. Ay, hindi pala kape. Hindi ako nagkape kasi nga ano, di ba parang pagka inuubo ka is parang bawal yung kape kasi parang naglalagkit yung ano. Ano pala, nag Quaker Oats. Tsaka nilagyan ko ng gatas. Ayan. Ayun pala yung ano ko, hindi pala kape. Ayoko nga pala ng kape kasi kanina nagkape yung asawa ko. Kaya bago siya pumasok, sabi ko ayoko nga pala magkape. Kaya hindi ko siya sinabayan kasi sabi ko ayoko ng kape. Ayan, buti may natira pa akong ano dyan. Yun na lang. Grabe, minom na ako ng gamot. Sama sa ano? Sama sa pakiramdam. <laughs> Ayan, kaya ingat tayo palagi mga kasari kasi iba ang panahon ngayon eh, pagka ano biglang sobrang init tapos biglang uulan, kaya ingat tayo mga kasari. Grabe ang panahon. Ngayon naman makulimlim na naman pero mainit ang singaw. Ayan. Ayan, bye-bye na. Hello mga kasari, ayan, good morning. Ayan, may boses na ako. <laughs> Ayan, kamusta kayo? Isang araw din ako walang boses. <clears throat> Pero kahapon medyo okay-okay na. Tapos ngayon, ayan, may boses-boses na ako. Ayan, kamusta tayo? Kamusta kayo mga kasari? Makulimlim ngayon, oh. Makulimlim, uulan na naman. Ayan. <clears throat> Update ko lang po kayo mga kasari. Ano ngayon, walang stock na nuggets na yung kulay green. Sayang, may bumibili, dalawa na yung bumibili. <laughs> Gusto kasi nila yung sulit pack na kulay green. Ayan, mag-iisang linggo na kaming walang nuggets na ganun. Pero yung breast nuggets, yung kulay brown is meron, nagkakaroon. Pero ngayon, walang nabili yung asawa ko. Siguro mamaya pa siya bibili. Pero yun ang meron. Ang green talaga ang wala na yan. Laging ano, wow, nawawala na naman. Ayan. Nagagahol na naman yung ano magawa. Yung production nila. <laughs> Kasi laging wala eh, walang deliver sa palengke kasi pagka wala talaga, di talaga nakakakuha yung asawa ko ng ano. Wala, ibig sabihin wala talaga. Kasi madaling araw pa lang na namimili na asawa ko eh, pagka <coughs> may mga ganun. <coughs> Excuse me. Eh, ngayon wala talaga. Tagal din na, mag-isang linggo na kasi yung iba nga pagka walang ganun, star na lang, yung star. Kaya lang by order lang. Pagka hindi kami nag-i-stock na ganun kasi yung bihira lang orderin sa amin is hindi kami talaga nag-i-stock. Kasi sayang din, ma-stock lang dyan. Kaya, ayan, hindi naman kami pwede mag-stock ng maraming, bawal bibili ka, ilan lang kasi, ilang piraso lang naman sa isang box. Tapos, kaya, ano lang, tingi-tingi lang talaga kayo pag bumili nun. Kasi, siyempre, inaasahan mo, araw-araw meron naman eh. Kaya lang, tulad ngayon, mag-iisang linggo, wala na. Wala talaga. Kaya sa inyo, sa lugar nyo meron. Ito kasi wala eh. Sa Marikina, wala eh. Wala ditong nuggets na ano. May tumer akong bibili kanina. Dalawa na sila ha. <laughs> Sabi ko ay wala. Kahit yung isa wala. Ako. Ayan, update-update lang ako sa mga kasari sa inyo. Ayan, kasi ako nakapag-upload. Hindi, wala akong boses. <laughs> Update-update lang tayo. Ayan, iba yung panahon ngayon. Oh. Ingat tayo palagi mga kasari. Huwag kayong maambo na nga. Huwag tayo magpa, ano at nako. Hirap magkasakit. Ang hirap ng ano, masyadong ano ang sipon ngayon. Madikit, ganun. Ako nga eh, pagka sinipon muna ako, tapos inubo, tapos parang sabay na rin namaos ako. Ganun naman talaga ako pag, ano, pag ganitong panahon ng ber. Ang pagkaganyan. Kaya nga lang ngayon, maaga naman, eh, kadalasan November, December ako yung pa kalamig, malamig ng panahon ngayon kasi, hindi pa nga malamig ang panahon eh, parang tinamaan na ako ng ano, kasi ano nga yung malamig na tubig, malamig. Kaya ngayon hindi na naman ako umiinom ng malamig na tubig. Yan ang <laughs> pinagbibintangan. Ayan. Ay, sinipon kasi yung bunso ko, tapos parang nahawa ako. Parang ganun, hawa-hawa kami ng sipon. Iba talaga ang ano ngayon. Ayan, ubot sipon pa naman. Ayan. Tapos ako namaos ako. Tisoy! Ay, si Tisoy nakikinig sa akin. May kausap pala ako dito si Tisoy, oh. Nakatambay na naman yan dyan. Ay, Tisoy! <laughs> Bye-bye! Ay, Tisoy! Ayan si Tisoy, oh. <laughs>